Alam niyo naman na ang utang na loob ko, una sa Diyos, pangalawa sa mga taga Maynila. If not, kundi dahil sa kanila, malamang wala rin naman ako sa kinalalagyan ko ngayon. Siguro hindi naman masamang dinggin ko yung panawagan ng taong bayan.
Mhm. Ano po yung mga proyektong balak pong gawin kung sakasakaling palarin po kayo ulit pagkalooban po at
Itutuloy natin yung housing katulad ng Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium 1, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. These are in-city vertical housing program. Tutuloy pa rin natin yung ating mga eskwelahan katulad ng Albert Elementary School, Rosauro Almario Elementary School,
Elementary school, yes, in the
Okey.
Ramon Magsaysay High School, Manila Science High School. These are 10-story fully air-conditioned public school.
Okey.
No? And we will continue to modify and reach as many as we can with regard to our healthcare system sa health center at yung bagong tinayo natin na hospital ng Maynila, no?
Okey.
Which wherein we have a CT scan machine and MRI machine, and so on and so forth, no?
Okey.
And at the same manner, Chichi has this idea to create livelihood in the city of Manila, particularly sa mga nanay. So I'll support the idea of our Vice Mayor, Mayor Chi Atienza, to really support our mothers in the city who wanted to make an extra income, added income in the city of Manila.
Okey.
In the same way pa
So MBN. So we'll focus on MBN, minimum basic needs: housing, healthcare, education, and jobs. O, yun lang. Kung ano yung ginawa natin nung una,
Patuloy na.
Tutuloy niyo po.
o, tutuloy lang natin.
Mayor kasi po, medyo mahigpit ang labanan ngayon 'no, kasi ay tama po ba Sam Verzosa will also run for mayor. Medyo hindi ba kayo kinakabahan kasi balita ko talagang pursigido rin talaga siya sa ginagawa niyang pangangampanya ngayon.
I'll let the people decide.
Yes. Pero ano masasabi niyo rin po na malakas yung survey na kayo pa rin po yung uupo bilang <laughs>
Malayo pa naman yung election. But siyempre, na tutuwa rin kami ni Chichi, with the numbers, natutuwa rin ako na kahit papano, yung pagmamahal ng mga taga Maynila sa atin, ipinapakita ng mga numero na yun. But then again, we'll do our best. Still about today, tonight, as we speak, there's still about 104 days to go.
So hindi pwedeng mga maging kampante.
Medyo matagal-tagal pa 'no?
Tuloy-tuloy lang.
Pero may mga kume-question, Yorme, doon sa survey daw. May mga nagsasabi funded, everything.
Eh, No comment. <laughs> Okay lang kami ni Chichi. Basta kami, diretso lang kami sa taong bayan.
Pero how do you manage po yung mga negative issues na binabato sa inyo?
Eh, you know better than anybody else.
Apektado pa po ba kayo ng mga ganon?
Even when I was starting in showbiz.
Yes.
Sanay na kayo.
It's not an easy life.
Totoo naman po yun, sir.
<laughs> In every turn, in every pages of my book, there's always challenges. But lagi naman may awa ang Diyos. Saka ang maganda naman kasi, yung taong bayan, di naman alam nila.
Ma'am Chichi kaya?
Alam ng mga taong bayan.
Mayor, bilang taga Tondo at taga
Ma'am Chichi.
Yes.
Maynila, District 1 ako, marami sa amin na nakaramdam na parang nagtampo sa iyo na napakaganda na ng Manila no, nang bigla mo kaming iwan. Ano ngayon ang pupwede mo sa aming masabi?
Eh, wala naman siguro masama din na ialay ko ang aking sarili sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at buong mundo. Oh, but then again, this is democracy and we continue to believe in democracy. And the people have already decided to choose the other candidate. So I'm happy to be part of such journey. At least, oh, pagdating ng araw, oh, kukuya-kuya-kuya ko, puro puti na ang buhok ko, kung may buhok pa.
Mhm.
<laughs> Eh, masasabi ko, at least inalay ko ang sarili ko sa mga kababayan nating Pilipino sa buong bansa.
Yeah.
Now, having said that, the people of Manila, and you know it very well, especially sa atin, sa Tondo, are clamoring for us to go back. So, I'm now heeding the call of our people in the city of Manila.
Okey.
Mayor, ano masasabi mo na before sinabi mo na magre-retire ka na sa politics, pero ano na napagkumbinsi sa'yo na magbago ng isip?
Yes. Eh, siguro, ang masasabi ko na lang, no, tanungin natin yung mga tagalungsod ng Maynila about the situation. Now, if I'm not asking too much, go around the city. Ikaw, taga-Tondo.
Pero actually,
Nakakaawa. I cannot just let it deteriorate again. I owe it to the people of Manila. Now they're calling. I'm just heeding the call.
Okey.
Nagsagawa
Pinakamasarap sa lahat, retired.
Mm.
Oh, but, may utang na loob din naman ako sa mga tagalungsod ng Maynila. Siguro, hindi naman masamang dinggin ko yung panawagan ng tao.
Opo, pero ano pong pakiramdam?
Kaya mas nais mo bumalik, Mayor, bilang mayor kaysa tumakbong senador muli.
Dito na lang ako sa Maynila.
Mhm.
Mayor, pakiramdam na masama ang
Marami pang maganda.
Marami pa na sorry.
loob ng dati mong kaibigan.
Si Ma'am Chi naman, ma'am, how do you support your mayor?
Kaibigan.
Kumbaga kayo yung pinili na maging katandem Doon sa mga proyekto niya na itutuloy.
Natin sinuportahan.
Maganda kasi ang plano ni Yorme for Manila. So minimum basic needs, which he stated earlier. But on my end, I intend to support him through livelihood because I'm also the director of Kababayan ng Maynila. It's a 40-year-old organization built by my parents na talagang solely focusing on livelihood. And we make use of the concept of cooperatives and helping other people through it. And that is one thing na gagawin ko to support him. But of course, sa lahat ng mga plano at proyekto niya na maganda para sa city, I will be there. Because as the vice mayor, you need to fully support the mayor for his programs too.
Yung kumusta yung contract mo sa Sparkle? So, hindi ba
Ano naman, naka-halt lang.
Naka ano po?
Lang.
Halted.
Ate.
Okay, pumayag sila.
Halted.
Pumayag na nga.
Pero ano, Mayor, na-enjoy nyo kasi ang pag-showbiz nung bumalik kayo. Tutuloy pa ba kayo? Tutuloy pa ba kayo pag sakaling manalo kayo?
Ano, I always try to dedicate my time fully in helping and fulfilling my obligation sa tao.
Yorme, yung nakaupo ngayon.
Baka pwedeng paano-ano. Panaka-naka. Just for the sake of
Oh, yun nga, may mga proyektong iaalok sa inyo Pwede.
Panaka-naka siguro. Kung hindi naman maapektuhan yung schedule. But you know, yeah, endorsement. Remember,
Mabilis na naman yun.
Job.
I think, if I'm not mistaken, almost 100 million pesos worth of endorsement went to particular cities, individuals, institutions. So if I can do extra service,
Extra service.
Extra service. Nakita ko yung mga mata mo.
Alam na alam nyo na.
Ibang interpretation ko sa extra service, Mayor.
Mga wala ba?
Ano ba yung mga extra service na yan, Mayor?
If I can do extra service to help others, why not?
Yeah, oo. Oo, alright.
Why not?
Mabastos talaga utak.
Yorme!
You were saying?
Natawa talaga si Mayor.
Oo. Nasasaktan ka pa po ba yung mga patutsada ng nakaupo ngayon na dati mong kaibigan?
Dati yung sinuportahan.
Opo.
Diyos na lang ang bahala sa kanila.
Kumusta yung relasyon yung dalawa?
Ayos lang man ako. I'm okay. And I'm very happy and proud of my vice mayor. And sabi nga no, life will continue.
So,
We move on. Basta ang importante, yung taong bayan ng lungsod ng Maynila.
Mayor, kung sakaling maupo ka na, ano ang unang-una mong ibabalik o gagawin o aayusin uli sa Manila?
Manila.
Maynila.
Paliliguan ko ulit.
Divisoria.
Yes!
Lilinisin mo, bibihisan ulit.
Tayong basura namin.
Nangadugyot talaga ulit ang Naawa naman talaga.
Dugyot ang Maynila.
Luminis na eh.
Sa Divisoria ro, ang hirap na naman ng daanan.
See? Oh, kaya nga kanina yung sagot ko sa iyo, di ba, yung remember sabi, you just go around.
Nakikita mo na, yeah.
Oh, why would you not heed the call? Bakit hindi mo didinggin yung panawagan?
Yung panawagan.
Panawagan.
Eh, you owe it to the people. I owe it to the people.
Okay.
Basta yun ang unang, lilinisin natin ulit. Tapos yung mga tulongges, oh, pahinga na kayo ulit. Oh. Ha? Totoo.
Mayor, question.
Nakita niyo naman yan, di ba? Kriminal, tulongges, dugyot, discipline. I will try to bring back the government 24 hours again.
Manila back again.
Okay.
Remember before, modesty aside, sa Maynila may gobyerno 24 oras.
Na-witness ko yun, Mayor.
I'm happy that you
Yeah.
Wait a sec.
appreciate.
4 o'clock na, nandun pa kami sa office mo eh.
Mayor, kamusta naman ang ano? Mayor,
<laughs>
Saka yung barangay hall na
kamusta po pagiging lolo ngayon?
Ah, masarap.
Enjoy.
Oh. Nyangga na, ganito na kalaki, ano si Scott eh.
Okay.
Oh, eh busy-busy naman yung papa niya, inaalagaan niya.
Tatakbo din, di ba, Yorme?
Tatakbo din ba? Doon sa Tondo, sa District
Ano feeling
konsehal.
1.
ano feeling po tatakbo rin si Joaquin? Tatakbo rin po si Anong feeling po na papasukan din niyang politika?
Kusyal, kusyal. Ay, bahala siya sa buhay niya.
Pointers. Anong pointers binibigay mo?
I just told them basic when we try to, mag-soundbite ba? Na nag-isip, sabi ko, before you decide, go back to the community.
Yeah.
Tama.
After a while, you go back to me.
Kung talagang ano pa. <laughs>
At doon mo marirealize bakit hindi ako umuwi sa tamang oras.
Oo, yan. Yes, so.
Maintindihan niya na ngayon.
Yung pandemic, hindi umuwi.
Doon mo marirealize bakit ako late lagi umuwi ng bahay. Doon mo marirealize bakit kumisan hindi pa ako umuwi ng bahay.
Ang bahay.
City Hall sa Luto.
Sa dami ng nangangailangan ng tulong.
Ginagawa.
One day is not enough to reach as many as you can in helping people.
Okay.
Oh, after a few months, oh, lumik ba sa akin? <laughs> Sabi sa akin, "Papa, now I understand." <laughs> Nakita niya.
Totoo yan, correct.
Eh, kasi siya mismo, minsan pag may sakit yung bata, naiyak siya. Yung natutusok yung puso niya.
Puso niya.
Oh, then I realize niya. Ayun.
Mayor, sinong kinoconsider ang pinakamahigpit mong kalaban? Ang
Wala. May layo eh.
Eh, siyempre,
Ah? Meron spokesperson doon, no? Sino po?
ayokong pangunahan ang desisyon ng taong bayan. Basta kami ni Chichi, we focus every day, we engage with our people, lalo na yung mga minamahal kong lolo't lola, mga nanay tatay, or mga senior citizen natin, at siyempre mga batang Maynila, particular na yung mga estudyante natin, yan, na PLM, o UDM, at mga kabataan sa lungsod.
Yes. Lakas ng service ng PLM.
We will just try to do our job and I will just let the people decide later. Anyway, Malapit naman na eh. 104 days na lang.
May
Mayor, ano masasabi mo? Kasi nagtanong ako sa halos 10 mga Manileño na unanimous yung kanilang choice na ikaw pa rin.
Talaga.
Oo.
Ano, reaction?
Ano reaction mo?
Salamat. Thank you.
Appreciate ko.
I'm honored and humbled with yung sigaw ng taong bayan. Hindi sigaw like literally, like yung panawagan talaga nila na bumalik tayo.
Bumalik ka na.
Kaya nga pakiusap ko lagi, sana kung talagang gusto nila tayong makabalik, eh, pinakikisuyo ko na sana yung partner ko na si Chichi Atienza para naman na
Bigyan ng chance.
less complicated.
Yes.
Para yung extra service. <laughs> Bigay ng bo! Natawa talaga ako kanina. Kamusta yung
Mayor, from 1 to 10, gaano ka ka-confident na ikaw talaga?
Ano, I'm not,
Uy, wala namang
10 daw.
with all honesty, as a candidate, I try to go, Chichi and I and our team, to talk to as many as people as we can. Now, lagi namin pinagdadasal sa Diyos na maging ligtas, maayos, panatag yung journey namin. So, I let God and the people of Manila decide later.
Okay.
Tumigil ko muna.